Pusuan na yan!
Pusuan na yan!
Woohoo!
Hey! Hey!
Yes! Mag-ingay ang lahat! Ayun! At yun na nga, naku, punong-puno po ang studio ngayong gabi dahil excited excited na ang lahat dito kasi naman nasa likuran na po natin ang ating searcher. O, di ba?
Hey!
Pero parang hindi sila interesado sa searcher.
Kaya nga.
<laughs> Para sa kabila sila nakatingin, pero pag nakita niyo ang searcher, naku, mapapawaw kayo sa kanya.
Diba? Parang iba. Yes.
Angking ganda kasi sobra. As in, di ba? Ay, ang ganda niya, oh.
Yes. Oo.
Mag-hi ka naman. Hello po. Ay, ang ganda ng boses. <laughs>
Boses lalaki! <laughs> Hello po.
Okay, para sa mga nagtatanong, eh, sinilang lang naman siya sa South Korea at ngayon, kaya ay member na ng isang K-pop group.
Ha?
In fact, half-sister niya po si Jimin ng B T S.
Wow! At saka hindi, nagbabakasyon lang kasi siya dito sa Pilipinas.
Grabe. Wow.
Recently nang naabutan kasi siya nung bagya. Kaya, bagya?
Oh.
Anong bagya? Bagyo kaya di siya nakauwi ng Korea.
Correct. At gusto niya nang tumira dito actually.
Oo nga.
At yun na nga po, isa pang dahilan, wala rin kasi siyang pera dahil naubos ang kanyang <laughs> ipon sa paglalaro na, ng bingo kasama si Chang Noel Ubico. <laughs> Na mahilig sa kape. Mahilig sa kape yan. <laughs> Pero Noel.
Kasi sinagad. Sinagad naman kasi yung pagtaya sa bingo.
Oo. <laughs> At sino kaya siya? Please welcome ating searcher, Miss Palaban! Ay, ang ganda! Grabe! Sa sobra na paninira natin, eto, nagantihan tayo.
Tuwan-tuwa ah.
Ang ganda-ganda.
Oh. Sexy?
Grabe!
Ang sexy.
Sexy. Hello, Miss Palaban. Welcome to T-Bot.
Hello po. Um, hello mga kapusos. I'm so happy to be here at excited na po ako magka-jowa today.
Ah! Eh, mabuti pa, Maring Kakay, naging Maring ka tuloy.
Yes. Ay, oh.
<laughs> Eh, papunta mo na mga boys sa pagpipilian ni Miss Palaban.
Ah, ah.
Give us your initial impression sa kanila. I'm sure marunong ka sa mga ganyan.
Yes!
I-describe mo naman sila isa-isa.
Initial impression. Yes, my initial is K for Kakay.
Si number one.
Number one. Ah, i-check natin yung number one. Ang cute ng face niya.
Ay!
Very pleasant. Tapos, ang ganda ng ipin. Oo. Very, ano, very charming ang kanya. Very pleasant ang kanyang face. Saka, amuyin ko nga.
Pleasant. Si number two.
Ah!
Si number two.
Mabango tong number one. Pangmayaman yung ano, yung pabango. Number two, yung number two parang grade two.
Ano no?
Ang baby ng face. Ang baby ng face, tapos number two, maputla.
Maputla!
Maputla, parang vampire. Pero yung pagkaputla niya, yung pa, alam mo yung vampire, vampirish yung ba, pagkaputla niya, pero gwapo.
Ah, parang si Edward sa ano?
Yes! Parang si Edward Cullen. Yeah.
Ay.
Cute din yung face niya. Oo.
Ay.
Yung dalawang, yung number Teka lang ha, yung dalawang itong magkasunod, very baby face.
Si number three.
Etong isa, ay, ay, yung isa.
Hawakan mo din sa kamay. Anong, anong ginagawa mo?
Ah, sandali lang! Itong hunk number three. Oh. Ayan. Ah! Malaman ang kanyang mga legs.
Patingin.
Huwag ka nang magulo.
Ay, ka-Facebook ko yan.
Ay! Itong, itong, itong hunk number three natin, kung gusto mo na medyo matured at very manly na lalaki, ah, eto na yon. This is it, si hunk number three. Tapos, very Filipino ang kanyang features. At,
Ay, ba't parang ang dami mong description?
yung dibdib! Dibdib! Ang tigas ng dibdib!
Ah, Tikakay, magtrabaho tayo.
Yan! Sorry, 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 sorry. Nadadala ko. Wait lang ha, war warning lang ha. Ano, Tay. Tay Boobay, warning lang. Hindi ako yung searchy ha. Baka, baka. Hindi ako.
Baka pwede na sila magpakilala, be.
Ay, magpakilala na nga kayo, mga ano kayo eh. Okay, kilalanin na natin ang at... Ba't nakahawak ako dito?
Saan? Anong ginagawa mo?
<laughs> Sabi ko, okay, kilalanin na natin.
Ibaba mo!
Ay, sorry, sorry, sorry. Okay, kilala na natin, kilalanin na natin ang ating mga papa ngayong araw na to.
Yee!
Starting off with uh, hunk number one.
Uh, Miss Palaban, ako nga pala si Mister Magiting ng Dasmariñas, Cavite. Uh, dati akong basketball varsity, pero ngayon isa na akong content creator and actor.
Ay!
Oy. Oy.
Varsity player.
Yun, and uh, Miss Palaban, uh, West Philippine Sea ka ba?
Bakit? Ang landi.
Kasi kahit anong mangyari, ide-defend at ide-defend kita.
Ay! Anong masasabi mo doon? West Philippine Sea ka ba? Kasi i-defend ka daw niya.
Nako, nako.
Anong reaction mo doon?
Hanggang saan mo ko kayang ipaglaban?
Ay!
Hanggang dulo.
Oy, hanggang Pacific Ocean daw.
Hanggang sa China Sea daw. <laughs>
Ay! Malalaman natin kung ano ba talaga.
Oh.
O, ang next naman, ang hunk number two. O, magpakilala ka na, huwag kang ano-ano dyan.
Hi, Miss Palaban. Ako nga pala si Mister Magiliw ng Cainta, Rizal. I'm an actor, I'm a model, and mahilig din ako mag-gym para laging fit and healthy.
Tara.
Miss Palaban, meron akong pick-up line para sa'yo.
Aba!
Kung aayain mo ako ng selfie, huwag mo akong piliting magwaki ah.
Bakit?
Kasi pagdating sa'yo, lagi akong seryoso eh.
Ay! Grabe!
Hunk number three. Hmm.
Ah, hi, Miss Palaban. Ako nga pala si Mister Matatag ng Cabuyao, Laguna. Isa akong model and isa akong res- ah, recent winner ng isang male pageant.
Uy.
Oh.
Winner.
Ayan. Ah, eto naman, pick-up line ko para sa iyo, Miss Palaban. Um, question and answer ka ba?
Bakit?
Para kahit mahirap, sasagutin mo pa rin ako.
Ay! Miss Palaban, mabuti pa isimulan na natin ang matinding tanungan.
Yes.
Are you ready?
Ready, ready.
Okay.
Simulan natin yung first question sa madaling tanong lang.
Tandong na.
Fill in the blank.
Uy.
Mabilis ako ma-fall sa babaeng black.
Blank. Mauuna dyan si Mister Magiting.
Ah, mabilis akong ma-fall sa babaeng masarap.
Huh?
Kasi gutom, gutomin ako eh.
Masarap. Huh?
Gutomin ako para kung kunwaring magutom man ako, alam na niya yung gagawin.
Ah, parang masarap magluto, ganon.
Oo, alam na niya kung saan kami kakain, ganun.
Linawin mo kasi yung masarap. Diyos ko naman.
<laughs>
Oh, masarap
Ah.
Ah, sa pagluluto lang ba?
magluto. Ay!
Pwede naman sa iba, pwede sa iba.
Palaban.
Provoking! <laughs>
Palaban talaga yan siya. Oh.
Sino susunod dyan? Mister Magiling.
Magiliw.
Miss Palaban, pwede ko ba tanungin muna kung anong height mo?
Height mo daw.
O sige, anong height mo?
five ten.
Eh, ano ngayon?
Palaban nga, palaban, palaban! Palaban, palaban, palaban.
Joke lang!
Basag ako, basag ako, basag ako.
Nice ako, nice.
Hindi, pinapatunayan nila na palaban talaga siya.
Very nice.
<laughs>
Oo. Oh, oh. Huwag ka kasi tanong ng tanong ng kung ano-anong wala namang kinalaman.
Oo, wait lang. Ano bang connect nung tanong mo sa height niya?
Kasi mahilig ako, mabilis ako ma-fall kapag maliit kasi. Para pag lumapit sa akin, mahalikan ko kagad sa noo.
Charot.
Ah, so may, ano?
Ah, gusto niya maliit.
So yun yun. Mabilis kang ma-fall sa babaeng maliit.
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 Eh, paano malaki siya? Oh.
Ay!
Eh di mabilis na din ako ma-fall sa malaki. Para sakto kami.
Ay!
Ay!
Mag-a-adjust siya.
Sumasagot ka, ha? <laughs> Susunod.
Mag-a-adjust.
Sino susunod, Miss Kai?
Tanungin naman natin si Mister Matatag.
Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Ah, Miss Palaban, ah, mabilis ako mapol sa babaeng makakalimutin.
Ay.
Makakalmutin?
Para ano, para mabilis mo makalimutan yung mga kasalanan ko. Hindi, hindi, joke lang. <laughs>
Hala!
Ano daw?
Parang red flag ka.
Kasalanan pala, no?
Hindi.
Ay, makasalanan ka. Actually, ang narinig ko makakalmutin, pusain, yung <laughs> makakalimutin.
Hindi, joke lang, joke lang. Um, para ano, para araw-araw kong paalala kung gaano kita kamahal.
Oh.
Siya magpapaalala sa'yo.
Oh, naku, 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 naku.
Wow.
Noted.
Sabi, sabi ni Miss Palaban, noted. O, di ba?
Ay!
Okay, question number two.
Alam niyo, boys, palaban naman talaga ako pagdating sa maraming bagay eh. Pero meron akong soft spot para sa mga lalaking maangas on the outside, pero gentle on the inside.
Ay!
Kwentuhan niyo naman kami ng isang experience na tungkol sa pag-ibig na nagpaluha sa inyo.
Ay!
Ayun. At ang unang magkukwento sa atin ay si Mister Magiting.
Yes. Mister Magiting!
Ah, nung simula, nung una akong na in love, L D R kami nun.
Magiting!
And sobrang nadurog yung puso ko at sobrang nag-iyak-iyak talaga ako nung iniwan na niya ako dito sa Pilipinas and siya, nag-base na siya sa Amerika.
Uy.
So, ganun ako magmahal.
Layo.
Ready ako mag-risk kahit saan man punta.
Ay.
So,
Iba. Iba ang L D R, no?
Sobrang hirap.
ang hirap ng L D R, no? Bye, no?
Yes, true.
Sobra.
Nag-break nga kami, di ba?
So, nag-break kayo nun. Nag-break na kayo nun.
Oo, be.
Opo. First girl, ah, three years.
Ilang taon yung L D R?
Ilan?
Three years silang nag-L D R, oh.
Oh, three years. Ganon din, three years.
<laughs> Ginaya lang ata.
Ay!
<laughs>
Oh, ang next naman nating tanongin, oh, ano naman masasabi mo, Mister Magiliw, Bayang Magiliw?
<laughs>
Ah.
Ah, ako naman ang mas-share ko nung relationship ko nung college ako.
Oo.
Ah, siguro na-experience ko noon na ayaw ako ng family nung girlfriend ko.
Ay.
Ay, actually, yung dad ko, ay yung dad niya, ayaw sa akin.
Oh.
Ay.
Pero nung pagdating nun, pinove ko talaga sa family niya na seryoso ako.
Mm-hmm.
And pagdating ng graduation niya, pumunta ako doon kahit hindi ako invited at binigyan ko ng flowers yung, yung nililigawan ko and yung mom niya.
Mm.
And nagpaalam ako sa tatay niya.
Naliligawan mo na talaga. O, anong nangyari?
Uh, uh, naisip ko and naiyak ako noon kasi kaya ko pala magmahal ng ganon at kayang-kaya ko yun gawin sa'yo.
Oh. Yung alin doon, yung bigyan mo siya ng bulaklak?
Oh.
Ay, hindi niya kailangan ng bulaklak, pera. Perang kailangan niya. So, nakakaiyak yun kasi, pa, naintindihan ko din naman, di ba, nakakaiyak kapag ka, kunyari, okay kayo nung nililigawan mo, o yung boyfriend or girlfriend mo, tapos hindi ka tanggap ng pamilya. Ang laking factor na kasi dito sa Philippines, ang culture natin, kailangan mo din ligawan ng buong pamilya at kailangan approve ka sa buong pamilya.
Tama.
So, iniyakan mo yon.
Yes.
Ano ka ba?
<laughs>
Diba?
Pakilala kita sa nanay. Ay, hindi pala ako searching. <laughs>
Ayan.
Okay.
Ayan, si Miss Palaban ba, ikaw ba, yung mga pinapakilala mo o may naging boyfriend ka na, Ano ba, agree ba yung parents mo sa kanya o may ibang pumigil sa relasyon niyo kung nagkaroon ka man?
Ay!
Hindi naman talaga maiwasan yung may magko-comment talaga na sana hindi siya, sana hindi ganyan.
Oo.
Sino doon? Si Mama, si Papa?
Ay, si Mama, oh.
Si Mama.
At tumingin ng masama si Mama. Oh.
Ah, tumingin ng masama si Mama.
<laughs> Ano si Mama?
Wala bang pag-alok si Mama ng sampung milyon? Layuan mo ang anak ko. Ganon, Ma, di ba, Ma?
<laughs> Pero I'm sure na uh, appreciate mo naman yung concern nila sa ganun, no?
Oo naman po.
No?
Tama naman.
Oo.
Pag tagal-tagal na papatunayan ko na so far, tama naman yung mga ano.
Oh.
Tama, yes.
Mother knows best.
Tama! Hello, Mami!
Tama, di ba? Oh. Let's hear it from Mister Matatag. Kung gaano siya katatag.
Ayan, short story lang, no?
Hindi, long.
<laughs> Um, sobrang family-oriented kasi ako. So, kahit sa ex ko, yun, sobrang napalapit ako sa family niya. Tapos nalaman namin eventually na may cancer pala yung nanay niya.
Oh.
Oh.
So, yun yung nakapagpadurog talaga ng puso ko na kailangan kong araw-araw siyang um, bantayan, alagaan. Kasi alam ko yung feeling na may iniisip palagi. So, yun.
So, naging part ka ng process ng pagpapagaling ng mami or dun sa time na may cancer.
Yan.
Ganun talaga, no? Pag nai-in love ka, yun nga, magiging part ka ng family.
Yes.
Lahat i-adjust mo. Di ba?
True.
Kung di ka kumakain ng isda, kakain ka ng isda.
True.
Kung dati hindi ka nagbabasketball, mag-aaral ka ng basketball. Kasi mahal mo, di ba? Gagawin mo lahat, di ba?
Bakit nagpapagirl ka talaga?
Ay, teka, nag-automatic yung kamay ko.
Ah, okay.
Gumaganon talaga, oh.
May magnet ba yung tuhod niya?
Hindi ko alam kung bakit. Ang layo kasi nung ano eh, yun na nga.
Kahit, alam mo, kahit, kahit di namin nakikita, nai-imagine kita. <laughs>
<laughs> Eh, kasi naman, nakakainis kasi ito tatlo.
O sige, anong susunod na question?